Hindi inaasahan ng pamilya ang trahedyang sinapit ng anim na taong gulang na si Dinuel Napadawan. Namatay si Dinuel matapos mabaril ng sariling ama sa loob mismo ng kanilang bahay sa Purok five, Barangay Kias, Baguio City. Ayon sa paunang investigasyon, natutulog umano si Dinuel kasama ang kanyang mga kapatid nang lasing na umuwi ang ama nilang si Manuel Napadawan. Nagwala umano ang amang si Manuel dahil sa sama ng loob sa trabaho. Makalipas ang ilang minuto, bigla na lang umanong umalingawngaw ang tatlong putok ng baril.
Tumayo daw yung bata, sabi niya, "Nanay, masakit, may masakit," sabi niya. And then, naano na siya, nag, uh, natumba na siya. Then, nung chinek yung mama niya, meron na siyang tama ng ano. Then, that's the time na dinala siya sa hospital.
Tinamaan ng bala ang biktimang si Dinuel sa kanang tagiliran na tumagos pa sa kaliwang tagiliran nito. Tumanggi munang magbigay ng pahayag ang kanyang ina na si Dina, natuliro pa sa nangyari. Nakiusap lang siyang huwag kunan ng video ang bangkay ng anak bilang respeto sa kulturang Ifugao. Hindi rin makausap ang ama ng bata na kasalukuyang nakakulong.
Kasi kanong lasing pa siya, sinabi ko, umiiyak siya. And then, so, uh, probably alam na niya.
Sa ngayon, hindi tiyak kung magsasampa ng kaso ang ina ni Dinuel. Pero kung magdedesisyon ang ina na huwag sampahan ng kaso ang asawa, mismo ang pulisya at D S W D na ang gagawa nito.